Kumpirmado ang pagkasawi ng isa na naman nating kababayan sa nagpapatuloy na giyera sa pagitan ng Israel at Hamas. Ang Embahada ng Pilipinas sa Israel nagpaabot na ng pakikiramay sa mga naiwang mahal sa buhay ni IDF Sergeant First Class Cydric Garin. Si Cherry Light magbabalita.
Nagdadalamhati pa rin ang mga magulang, kaanak at mga kaibigan ng nasawi nating kababayan na si Sergeant First Class Cydric Garin na miyembro ng Israel Defense Forces o IDF. Ayon sa Embahada ng Pilipinas sa Israel, kasama mga Filipino community sa nakikidalamhati at nakikiramay sa naiwang pamilya ni Sergeant Garin. Parehong Pilipino ang mga magulang ng nasawing sundalo. Sinabi rin ng Philippine Embassy na ang ina ni Sergeant Garin ay kasalukuyang nakatira sa Tel Aviv habang ang kanyang ama ay bibiyahe mula General Santos City patungong Israel. Nitong Lunes, natalo ang hukbo ng Israel sa sagupaan laban sa grupong Hamas sa 24 na miyembro ng IDF na nakaposisyon sa nasabing lugar. Nalagas ang 21 rito na pawang mga reservist nang pasabugin ng Hamas ang kalapit nitong tangke. Sa kasamaang palad ay kabilang si Garin sa mga nasawi. Bago pa man ito ay naitala na rin ang pagkamatay ng apat pang Pinoy sa nagpapatuloy na sagupaan sa pagitan ng Israel at Hamas. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Cherry Light, SMNI News.
Ang classmate mo, si Undersecretary Eduardo De Vega ng DFA, kaugnay nga sa nangyaring pagkasawi ng isa sa ating mga kababayan dyan sa Israel. Usec, magandang umaga po. Admar Vilando kasama si Attorney Harry Roque and Jade Calabroso po.
Usec, magandang umaga.
Magandang umaga, classmate Panyero.
Usec, tanungin lang namin, ano pong detalye dito sa nasawi nating kababayan na si Garin na naninilbihan po sa Israel Armed Forces, no? Ano ba ho ang preparasyon para sa kanyang paglibing? Dito ba ho siya sa Pilipinas ililibing o doon na po sa Israel?
Sa Israel po, kaya tinulungan agad namin yung kanyang tatay na kumuha ng passport, mabilisan. At kagabi mismo nakalipad na siya. No? Nakikipag-ugnayan kami sa Israeli Embassy. So, papunta na right now as we speak, yung father, kasi yung nanay nandun na eh. Teka doon eh, dumito na doon para doon na maging testimony, maging saksi ng paglibing dahil alam niyo sa Israel dapat ilibing yung tao within 2 days eh.
Oo. Well, ang tatay pala po, amay, nanggaling pa talaga dito sa Pilipinas, no?
Tradition nila.
Kailan ba ho nagtungo ng Israel itong si Garin? Ano ba ang rangko niya? Ano ba ito? Private Garin or Sergeant Garin?
Private siya, pero ang nangyari dyan, dahil bata pa siya nila sa Israel, maraming mga Pilipino, kasi hindi madali maging Israeli citizen kung hindi ka Hudyo, no? Kung Hudyo ka, mag-migrate ka, may automatic right ka for Israeli citizenship, no? Isang paraan na maging Israeli citizen is by joining the Israeli Defense Force. Yun ang ginawa niya ganyan nung bata siya, no? Anong bata, nung of age na siya. So, yun po, and well, some idea. By the way, kabayan, alam mo, you are an expert in political international law. Hindi na siya technically Filipino citizen kasi nag-serve siya sa army ng ibang bansa, no? Pero hindi ibig sabihin na hindi siya part of our Filipino diaspora, no? Hindi lang siya legally Philippine citizen. At nakikiramay tayo sa kanyang pamilya.
Opo. Well, actually, considered naman siya natural born, no? Filipino dahil ang ama't ina niya ay talagang parehong Pilipino, no?
Usec, magandang umaga. Si Admar po ito. Linawin ko lang po, meron po ba tayong deployment ban muna sa mga lugar na medyo magulo pa ngayon, kagaya po dyan sa Israel at sa iba pa mga lugar na may magulo?
Opo, yung deployment ban sa Israel, yes, is for new hires. Wala tayong dinideploy ngayon na bagong trabador. Yung mga nandun na, tapos babakasyon lang dito, pwede bumalik. Sa Lebanon, mas alert level 3, which is higher, meaning hinihikayat na natin ng mga Pilipinong umuwi. Ganun pa man, kung yung gusto umuwi so far, no? So, maaaring mabababa na yan. Pero ang official is, right now, hindi tayo nagpapadala ng mga workers, bagong workers sa mga bansang ito.
Okay, balikan natin. Usec, balik lang po tayo. Next ko pong tanong, si Admar po ulit ito. Sir, maliban dito sa napatay na Pinoy na miyembro ng IDF, meron pa ba tayong mga Pinoy na kasapi po ng IDF?
Wala kaming alam ngayon na Pinoy. May maaring mga half Pinoy, no, na anak ng Israel. Pero Filipino galing Philippines sa kasapi ng IDF, walang alam ang embassy. Wala kaming information kung meron. Pero siya lang ang alam namin na actual Filipino from the Philippines, nag-migrate sa Israel with the family at sumali ng IDF.
Huli na lang, Usec, doon lang po sa mga seafarers na bihag nga po nitong Houthi rebels, yung compensation ho ba nila, paano ho ba yun? Tuloy-tuloy pa rin po ay yung pasahod nila at yung pamahalaan ba ay patuloy na nagbibigay ng assistance sa kanilang mga kaanak o pamilya?
Opo, ang good news yan, pareho sa Iran at sa Yemen, one sets of seafarers, yung kanilang manning agency, tuloy ang pagbibigay ng sweldo kahit na ba wala sila sa high seas. In effect, doon lang sila sa port. Pangako ng agencies yan. At yung iba sa mga to, mauubos, matatapos na, mag-expire na yung contract, pero itutuloy pa rin automatically na yung pagre-remit ng sweldo. Alam niyo sa seafarers, di ba, automatic pinapadala sa pamilya yung certain percentage, no? Tuloy po. Ngayon, sa tulong naman ng pamilya, ng pamahalaan, well, the DMW, ang palaging in charge sa family, nagbibigay ng psychosocial counseling at saka maaring nagbibigay rin ng ayuda. Yung ayuda rin, nagbibigay rin ng, nagbibigay tayo ng ayuda up $200 sa all seafarers. No? So, titingnan namin paano pa namin tutulungan. Number one na tulong niya na gagawin ng pamahalaan, yung inihingi namin sa agency na bukod sa sweldo nila, eh dapat merong extra compensation. Alam to ni Professor Roque sa labor law na, di ba, dahil may hazard pay, merong dapat compensation dahil ano, dahil napahamak sila. So, paglalabanan natin yan kasi well, hindi naman magandang experience to. So, tininiyak namin na hanggang kaya, tutulungan namin sila at ang kanilang mga mahal sa buhay dito sa Pilipinas.
Ayan, Usec, maraming salamat po ha, sa inyong pong oras.
Thank you, Usec.